So, palihog bi sa aton diri bayaw kung sino na ang may mga may bana na kang mga kabataan kag ako. Bana na. May mga asawa na kag bana. Ah, sunod. Sino diri ang may bana ng laong na? Bana na. Why, why?
Ang ginawa ko po sa pag-start po ng klase, unang-una po ay nag-roll call po ako ng mga pangalan nila at pangalawa po ay din-motivate ko po sila.
Ang ngalan, edad, din kita gauli, din kita kay
Ako nga ako nga ngaran si Milagros Gonzales. Kag ang amon nga <clears throat> ang nagauli sa uh, sitio Mundulan.
ah nagauli sa sityo ah uh, Sitio Mundulan, Barangay Binunusan Grande.
Uh, ang
Tinawag ko yung pangalan niya, uh, tumayo doon, tapos uh, sabi ko sa kanya ay isalaysay niya yung buhay niya mula noong bata pa siya hanggang ngayon na nandoon na siya doon sa loob ng classroom namin.
May bana, bana.
Yak bala nga trapal nga amo lang ipakabol ka na. Ano mo ay kat nanay kag ay katatay ti diyan lang sila istaron sa bagot kalhutong kag taway sa piyak nga trapal. Hindi bala mapunggan ang akon luha, mahibi gid ako ti na masub, masubo ang akon naagihan.
Sige na, continue ang istorya imo nagihan nga.
Halin sang una nga gamay pa ako <clears throat> nga hindi pa ko kabalo mag ano na, napatay akon nga tatay kag nanay. Ti karon ang pagsagod naknakon hindi man maayo. Nag-ayo ma ako sa tiyo ko nga maeskwela ako man bisag grade two lang. Ti ambal kang tiyo ko, ano ko na ang pabuto nyo kung maeskwela kamo? O hindi man kamo ko na mabusog karang aram. Mantay ko na amo ang amo ko na kag ang amo ko na sa uma. Kon kung ang ambal ko nga paeskwelahon niya ako, bisag grade two lang ang akon nga matapusan, basta ka eskwela lang ako. Kaya hindi siya magsugot.
Oo, army. Ang army bala kin ginkamusta ko nga to amo to nag uh, kuan sa kanamo nga maeskwela kami. Hindi ako kakilala lagari ka uh, abot naman. Pag-abot namo to sa kwanto, gintudluan kami ni Sir Kadang amola kadya nga kurit balanay. Kagason nang kunang gahilay bala. Ang ora gintudlo na namon. Oo, oo, gintagaan mi ka lapis kag papel nga isulatan namon ti ano. Ay ay makabit sulatan kini nang may pagtagaan ti wala ay kami isulat ay makabit ibakal.
Sa isang araw po, letter A lang talaga yung naturo namin sa kanila kasi po yung iba po hindi marunong sumulat. At uh, nakita po namin medyo pagpunta na nila po sa blackboard, medyo nahihiya din po sila. Kaya inisip namin po na kailangan uh, step by step po yung pagturo namin sa kanila kasi para uh, lahat, lahat po sila marunong sumulat.
Nabatyagan ko do parehas pala ka mga estudyante nga naga-eskwela mas sa eskwelahan mga kuan eh. Ang nabatyagan ko. Ay naga di naga sa una nga nagakaturog ako, nagdamgogin man ako nga naga-eskwela ako. Ti kung ko nagapangamuyo ako sa Ginoo nga kung ko basi ko ma sa urihi nga maka-eskwela pa ako bisan malam ako maka-eskwela pa ako. Ti amo nga nga nagmatuod gid man nga naka-eskwela ako.
Sunod.
Sige lang, sulat lang.
Sunod.
Ah. So, puno na sa da.
Sunod.
Actually po, itong programa natin sa A L S po nga ito ay wala po itong binyo talaga na uh, piniprepare natin, pero yung kagustuhan po ng learners natin ay yun sila yung masunod. Pero dati pag, pag-start po ng klase natin doon talaga sa uh, daycare center po ng Barangay Binulusan Grande, doon kami nag-start ng klase.
Kung paano kita magsulat ang linya na nagahigda.
Ito yung sunod sa akin ay mag uh, nine years in service na siya. Tapos yung isa mag four years. Yung susunod, yung mga tag four years, two years na sila sa serbisyo. Mm-hmm. Nakita ko rin mismo na yung mga kasamahan ko ay dedikado po sila na magturo sa mga learners namin.
Okay, nalipay gani ako gid kay may katudlo
Anong ginatudlo nila sa inyo?
para mag-aram kami ka pagsulat.
Last May sixteen to eighteen, nag-conduct kami ng training para sa Army Literacy Patrol System. At isa ako doon sa mga speakers na kung saan yung aking topic ay about advocacy and social mobilization, na kung saan yung lahat ng mga uh, trainees dapat dumaan sa ganong proseso bago nila o bago sila matutong magturo. So sa case ng Army, kahit four-year course, basta nakagraduate ng four-year course, pwede na silang magturo basta naka-undergo ng training. Sa part namin, uh, fulfilling, at sa part ko, syempre masaya talaga kasi kung kami lang hindi namin kaya. Pero sa ganitong lugar na malayo talaga, hindi namin makaya kung kami lang. So, masyadong masaya kami sa participation ng sixty-first Infantry Battalion dahil sila talaga yung naghanap ng paraan para makipag-partner sa DepEd, especially sa A L S, sa amin, para matuloy itong plano ng, ng Philippine Army na makapa-, makapunta sila sa ganitong lugar.
Sa amon, ari kami diri sa Army Literacy Patrol System nga kung sa diin magaupdanay kita sa sulod sang pulo ka bulan. So sa pulo ka bulan, magatapos ining aton nga uh, pag pag-eskwela nyo sa A L S.
Sa unang araw ng pagtuturo namin, uh, pagtapos po ng klase namin, ang ginawa ko po ay Ginreview ko po yung tinuturo ko sa kanila. Pagkatapos po, ibinigyan ko po sila ng assignment. Nag-start kami mga one o'clock. Then, nagtapos po kami mga four P M na po.
Kami ang inyo army nga nagapalangga kag kaupod ninyo sa kalinong kag kauswagan. So sa liwat, madamong salamat kag mayong hapon sa aton.
Ang susunod po na session ay every weekend po ito. Uh, is whole day po ito. Kasi po, ito yung ginusto ng mga learners natin eh. Gusto nila yung whole day. Kailangan natin sundin yung kagustuhan ng mga learners natin. Kasi po, sila po ay nagtatrabaho sa kanilang bukirin.
Ang kuwan na hindi na